Saging saba. Saging saba.
Hanap niyo?
Saging saba.
Doon po.
Minsan mayroon dito kasi.
Kaya walang bumibili.
Ayan pala ang saging, dito pala ang saging saba.
Diyan tayo bumibili.
Yung hinahanap natin.
Diyan tayo bumibili.
Magkano ate yung saba mo? Magkano?
30 po.
30 per kilo.
Opo.
30 per kilo.
Mura nga rito sa labas, ano to, 70 kilo to.
Alin?
Yung kamote to.
Ayaw ko naman kamote.
70 rin, kabila eh.
30.
35 yung ano nun eh, kalahati.
Pwede na ito ilaga.
Oo. Tsaka branded na branded, kita mo naman yung ano, yung tsura oh.
Patimbang nga.
Branded na branded eh, oh. Bagong bago.
43.
Ah, kalaki naman.
Maliit lang yan.
40 na lang yan. Ano ate? Pwede na kay man. December na eh.
Kaya okay naman. Balik na lang, bawi ka.
100 na yan.
Lagi naman kami dyan bibili. Okay ka na. Okay na, okay nyo na kami.
Ayan o, saba.
Saging saba.
Sa balik ko.
Bigat eh. Ang sarap nito, kung nilaga ko, katamtaman eh.
Masarap yan.
Ang katamtaman, sarap.
Magkano po?
Mabait si ate. Thank you.
20 all. Ha?
Sige, sige, sige.
30 po malaki. May banana dito. 30? Ayun dyan. Ganun talaga.
Mura nga rito sa labas, pangatlo.
Madami dito nagtitinda ng saging. Ito pa oh. Pare-parehas lang yan. O ito pa oh. May latundan oh.
Bumibili natin.
May mangga. Orange. Dami, dami, dami saging dito oh.
Ito, 30 rin dito.
Daming saging.
Ano, Binit, maglaga ka rin? Maglaga ka rin. O, bili mo ito. Saging, gusto mo? Ay, ewan ko sa'yo kung anong gusto mo.
Eh,
Dito, sa binilihan natin.
Dito na tayo, babalik na tayo.
yun sa dati. Ganda nun.
Ano?
Bumalik ka eh. Bibili din daw ito.
Ah.
Magkano ba ito natira? Ah, 30 yata ito.
Do, dito na lang oh. Pwede punitin niya? Hindi.
Pwede.
Ayaw mo niyan?
Ito.
Madami yan.
Ayan, yan, yan. Baka ilaw pa.
38.
Ako, kulang to. Ah,
Pati nga, kung ano.
30 lang yata ito. Hilaw pa, no?
Ah, tama. Ano mo sa 30 lang? Kalahati lang.
Talagang 30?
Oo. Maganda ah.
Yung matigas, yung ano, yung ano ba, yung tugas, sabi sa ano, yung,
Hindi naman siya matigas, hindi naman malambot. Oval.
Kano kilo dito, be?
28. Sakto lang.
oh, mura yan, 28.
Yung malusog.
Malusog talaga.
Parang ganyan ang diyan binata. Yan, yung malusog.
Bigat yan.
Hindi,
Hindi, hatiin ko man.
gupitin niya lang.
Baka,
Okay lang tayo, malalaki?
Oo, yung malalaki.
ba, malambot. Hinog na.
Ha?
Ah, di dito.
Ayun, hatiin mo na lang yan siguro, madami yan.
Ah, pwede na.
Ano, kalahati lang.
Puro ano to eh.
Ay, dalawa,
Tansyahin mo lang. Tansyahin mo lang.
ano.
40. Yan.
Uy, puta, ang galing talaga ni ate. Perfect. Wala.
May maliit na isa, oh. Palitan mo yan ng maliit, oh.
Ayan! Alin?
Ayaw mo kasama yan eh.
Walang laman yan, oh. Eh, payat, ay payatot.
Saan? Oh, meron yan! Oh? Taba naman ah.
Ayaw mo na.
<laughs>
Ay, tanggalin natin yan.
Kala ko payatot.
Negosyo yan, pre.
Nasaktan lang pala.
Dati negosyante rin ako.
Sige na nga.
Yan, maganda yung siksik.
Sa'yo, te.
Magkano yun? 30?
30.
Hindi pa. 30 din ba kilo
Hawakan mo.
Baby.
yan?
Oh.
Parang
Siksik nga kasi mga saging na ano.
10, ay 5. 10,
15.
15, 20.
20. 30, oh.
Magkano to?
Sakto.
Putek, sakto. Eh.
30 yan.
38.
Thank you. Uy, thank you.
Mahulog pa.
Mahulog pa yung piso.
Okay na, thank you.
Thank you ah.